Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga uri ng datos sa TypeScript. Maaari kang matuto tungkol sa iba't ibang primitive na uri, mga wrapper object, arrays, tuples, at mga union type sa pamamagitan ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Nag-aalok ang TypeScript ng iba't ibang uri ng data. Pinapahintulutan ka nitong tukuyin ang mahigpit na mga uri para sa mga variable, argumento ng mga function, at mga return value. Nasa ibaba ang pangunahing mga uri ng data at ang kanilang paggamit. Ang number ay isang uri na ginagamit para sa paghawak ng mga numerical na halaga, kabilang ang mga integer at floating point numbers, mga decimal. Ang paghawak ng mga halagang lumalampas sa tiyak na limitasyon ay nagreresulta sa infinity o NaN, not a number. Sa TypeScript, ang mga numero ay kinakatawan bilang floating point numbers. Maaari itong magresulta sa bahagyang mga pagkakamali sa mga resulta ng kalkulasyon. Kapag kinakailangan ang tumpak na kalkulasyon, tulad ng mga halagang pampinansyal, mahalagang iwasan ang pag-ikot ng mga error tulad nito. Halimbawa, maaari mong gamitin ang BigInt o toFixed o ayusin ang mga lugar ng decimal gamit ang mga aklatan katulad ng Decimal.js. Ang uri ng string ay humahawak ng mga textual na datos. Ang uri ng boolean ay may dalawang halaga, true o false. Ang null ay kumakatawan sa hindi umiiral na halaga, at ang undefined ay kumakatawan sa hindi natukoy na halaga.
Sa TypeScript, maaari mong tukuyin ang uri ng mga elemento ng array. Ang number ay isang array ng mga numero, at ang string ay isang array ng mga string. Ang tuple ay isang array na may mga elemento ng magkakaibang uri. Ang enum ay tumutukoy sa isang hanay ng mga pinangalanang constant. Ang uri ng any ay maaaring maglaman ng anumang uri ng halaga at ginagamit kapag gusto mong i-disable ang pagsuri ng uri. Sa paggamit ng mga uri ng union, maaari kang tumukoy ng mga variable na maaaring maglaman ng isa sa maraming uri. Ang wrapper object sa TypeScript ay mga object na awtomatikong nilikha upang iproseso ang mga primitive na uri ng datos bilang mga object. Ang mga primitive na uri ay nagpapahintulot ng magaan at mabilis na operasyon, habang ang mga uri ng object ay may mga metodo at katangian na nagbibigay daan sa mas masaganang operasyon. Sa JavaScript at TypeScript, may mga wrapper object na tumutugma sa mga primitive na uri tulad ng string, number, at boolean. Ang mga ito ay nililikha gamit ang mga constructor na function na tinatawag na string, number, at boolean, ayon sa pagkakasunod. Narito sa ibaba ang mga halimbawa ng wrapper objects. Ang string na object ay naglalaman ng mga katangian at metodo para sa mga string.
Hindi tulad ng primitive na string, ang string na object ay itinuturing bilang isang object ng type of. Ang mga wrapper object ay kapaki-pakinabang kapag nagpoproseso ng mga string o tumatawag ng mga metodo sa mga ito. Ang number na object ay nagbibigay ng mga katangian at metodo para sa mga numero. Ang number na object, bilang isang wrapper para sa mga numero, ay may mga metodo para sa mga numerical na operasyon, HAL, toFixed. Ang boolean na object ay nagbibigay ng mga katangian at metodo para sa mga boolean na halaga. Ang boolean na object ay isang wrapper para sa primitive na boolean na uri at itinuturing bilang object. Dahil ang mga wrapper object ay itinuturing bilang mga object, may bahagyang pagbawas sa performance, ngunit mas maraming mga operasyon ang posibleng magawa dahil sa mga karagdagang katangian at metodo. Bukod dito, may mga pagkakaiba sa paghahambing gamit ang katumbas-katumbas at katumbas-katumbas-katumbas. Ang katumbas-katumbas ay naghahambing ng mga halaga, samantalang ang katumbas-katumbas-katumbas ay mahigpit na naghahambing kasama ang uri. Katumbas-katumbas-katumbas ay nagbabalik ng false kapag ikinumpara ang wrapper object sa mga primitive na uri. Sa TypeScript, mahalaga na maayos na pamahalaan ang implicit at explicit na pagkonbersyon ng mga uri. Sa TypeScript, ang implicit na pagkonbersyon ng mga uri ay dapat iwasan hangga't maaari upang matiyak ang kaligtasan ng uri.
Sa halimbawang ito, ang numero na 5 ay implicit na kinonvert sa isang string, na naging resulta sa string na 55. Sa TypeScript, gumamit ng mga anotasyon ng uri o mga function sa pagkonbersyon ng uri upang ligtas na magawa ang pagkonbersyon ng mga uri. Sa halimbawang ito, ang number na function ay ginamit upang explicit na i-convert ang string na 123 sa numero na 123. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang typeof operator para i-check ang uri ng data ng isang variable. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang typeof upang i-check ang mga uri, ngunit para sa mas tumpak na pag-check ng uri, inirerekomenda rin ang paggamit ng mga instanceof o is operators. Ang wrapper objects ay itinuturing bilang mga object dahil nagbibigay sila ng karagdagang mga pamamaraan at katangian para sa mga primitive na uri. Ang string, number, at boolean ay mga kinatawang halimbawa ng wrapper objects. Hindi tulad ng mga primitive na uri, ang mga wrapper objects ay kinikilala bilang object ng typeof. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.